Hmm. Yan, magandang araw po mga kabukids. At sa araw po na to ay gagawa po tayo ng balag ng kalabasa. So dahil po masyado nang mahaba yung ating mga kalabasa, gumagapang na. Ayan o, actually meron nga po ulit ngayong bunga na babae. So dito kahapon meron lalaki, pwede pa siguro to. Ayan, dahil mahaba na po yung kanilang mga tangkay, eh kinakailangan na pong gumawa ng balag natin dyan para ma-pollinate. Ayan. So ayan, mahaba na po, pumupunta doon sa kabilang side. At ngayong araw po ay ang goal ko, malagyan namin ng ano to, ng balag. Pahaba at medyo lagpas po siya sa tao. Kaya meron pa akong pinrepare na mga kawayan na makakapal para magsisilbing poste. Ayan, hanggang dito po yan. Yan, hanggang dito po. Para connected naman siya dito sa upo na itatanim namin ditong upo. Para parehas silang dibalag. So, ayun ang ating goal for today. Naghuhukay lang muna ako ng paglalagyan ng mga poste. Kasi kung hindi mababalagan, tuloy-tuloy na po yan, gagapang hanggang doon sa kung saan saan.
Hmm?
Pantay. <laughs> May isang mababa lang. Ito.
Ayos. So yun mga kabukids, dahil kinulang pa ako dun sa aking mga pambalagbag sa balag na ginagawa ko. Uh, kumuha po ulit ako ngayon ng panibagong kawayan. So para madagdagan ko at nang matuloy-tuloy ko yung paggawa. Hindi masasayang yung aking mga pinutol na kawayan kasi hanggang dulo po kinukuha ko. Para dagdag na rin sa makakapitan nila doon sa ibabaw ng balag. Ayan o, pati yung mga sanga-sanga iniwan ko. Dahil dyan po kakapit yung mga galamay ng mga halaman. Yeah. Ayan mga kabukids, medyo sumama ulit yung panahon at umulan na. Hindi ko pa tapos yung aking tinatalian dun sa balag. At ngayon habang umulan, dito tayo. At nililinisan po ni Jinky yung aming mga nakuhang lukan. Galing po yan doon sa sasaan. Laki oh.
May kalyo na yung puwet niya. <laughs>
Malaki na siya masyado eh. Wow, lumakas ang ulan. Libre na naman yung dilig.
Nakalibre na naman ako sa dilig.
Marami yan tignan. Pero kapag ka naluto po yan, konti na lang dahil yung nagpaparami dito yung kanyang ano, yung shell. Ayan oh. Meron pang pakinasin.
Anong luto mo? Tinola?
Mm, tinolang lukan.
Umuulan, may sabaw.
Mamitas tayo ng papaya. Ito sa likod medyo malaki. Mm. Pansasahog po natin to sa ating lukan. Ayan. Dalawang pirasong papaya. Daming papaya. Dalawa lang yung kinuha ko. Kasi masyado ng marami. Ayan pa. Ang lalaki. Bumuka na. Nakakuha rin po tayo ng kalahating mangkok sa isang talyasing lukan. <laughs> Ah. Pumuputok. O, diba? Dumami.
Puro kawayan na po yung aking ginamit na kasangkapan para ito po kasi yung pinaka ano dito, madaling makuha, malapit-lapit ng kaunti. Kaya okay rin naman kasi yung mga kawayan mahaba. Kaya mula puno hanggang kaduluduluhan, katulad po nito, liit na oh. Pero mapapakinabangan natin. Gawa ng balag lang din naman yan. So ayan, medyo tumila-tila ng kaunti yung ulan. Kanina napakalakas. Kaya medyo nakakapabagal ng trabaho. Ito, natalian ko na po itong ano na to mga kabukids. Itong kabilang side, yung mga nasa gilid, natalian ko na. At ngayon ay naglalagay na lang ako ng ito mga nandito sa gitna para yun yung kanilang gagapangan. Yeah. Yun oh. Wala naman sigurong matangkad sa atin na tatama dyan eh, no?
Hmm. <laughs>
Mga ano lang din naman tayo, mga bansot. Sa pangunguna ni. <laughs> Basta ako, hindi ako ang pinakabansot. Hindi na lang ako magsasalita.
Two feet lang naman yung lamang mo sa akin eh.
two feet. two inches.
Ah, two inches.
<laughs>
<laughs> Two feet. <laughs>
Ibig sabihin kung two feet, ako kung five ako, ano ka lang? three. <laughs>
Two inches pala.
Yan. Okay na, dami na. Saan pa ba? Ang medyo malaki ang siwang.
Nai-imagine ko na yung mga bunga ng kalabasa dito.
Sana lang umabot sila dyan.
<laughs>
Baka mamaya dito pa lang hindi na umabot eh. So bale yung aming plano, eh may balag po dito sa ibabaw. Tapos lalagyan ko po dito ng hala-hala para dyan po gagapang yung kalabasa at saka yung upo. Pag ganito naman, kontrahan silang ganyan. Sana lang yung ano natin umabot kasi mukhang hindi abot. <laughs>
<laughs> Aabot yan. Bata pa to eh.
Bata pa ba yan?
Hmm, bata pa to. Wala pang eighteen years old yan. <laughs>
Batang bata.
Magpaulan ka na! <laughs> Ingay mo pa ingay. Ingay-ingay nyo. Meow!
Kain na, Meng? Gusto niyo na rin kumain? Oo, lamig ah. Walang balak tumigil yung ulan mga kabukids. Eh, sabi ko kung hindi ko pa itutuloy, baka maghapon. Kaya tinutuloy ko na. Ah. Maya-maya naman, ano na rin eh. Dilim na. So, tulog na ulit. <laughs>
<laughs> Sarap ng ating sudan.
Anong tawag dyan?
Sida. <laughs> Sa Ilocano.
Sida? Sida yan?
Nya sidam.
Annyeonghaseyo! <laughs>
Annyeonghaseyo. Parang Koreano na, no?
Annyeonghaseyo. Sidam pala ng Ilocano ng ulam? Ulam?
Sida.
Hmm. Shout out po sa mga Ilocano. Sa amin naman po ay sira.
Sira. Ah, magkasing ano lang.
Kaya nga hindi pwede mag, ano, magbenta ng ulam at saka yung payong. Pag nauna yung payong, bili po kayo payong! May kasunod, sira! <laughs> Sinisiraan niya yung payong. <laughs> Kain na tayo. Bambango ah. Parang amoy shell sa dagat. Namiss ko tuloy mga shell sa dagat.
Ano bang mas masarap? Shell sa sapa o shell sa dagat?
Para sa akin yung sa dagat. Yung mga panaktakan, mga sabor, di ba?
Hmm.
Talaktakan. <laughs> Kung kayo ulan.
Oh, grabe. Ang init. Umuulan pero pinagpapawisan ako. Ang init magluto.
Oo, daming laman mga kabukids.
Mm.
Tinolang akinasin. Sibaw.
Dami mong nilagay ng kanin ko.
Bakit?
Hindi ko yan maubos.
Masarap yan, tutong. Hindi maubos yan? Grabe naman.
<laughs>
Kunwari naman yun.
Sarap ng sabaw.
Masarap yung sabaw ngayong ano, umulan. Okay na to, kahit di na mag-serving spoon. Maubos din.
Naubos mo naman yan eh.
<laughs> Ano, di ka mapakali.
<laughs> Nangangalay kasi yung paa ko.
Doon ka sa upuan, gusto mo?
<laughs> Okay.
Gusto mo higa kapag ganyan?
<laughs>
Hmm? Mm. Mm. Ano mas, ano mas gusto mo? Kibaw pa kinasin.
Kung sa hindi ka na mahahassle, kibaw. <laughs> Diretso kain eh. Ang pakinas kasi tutulikin mo.
Ganyan, ganyan ka pa, no?
Mm.
Sampung ganyan, isang subo.
Mm. Mm. Sarap din ng kibaw, no?
Ah, init. Ano pang gusto may tanim dun?
Patola, di ba? Tatanim din tayo. Upo.
Kalabasa, upo, patola.
Mm.
Lahat kaya dyan natin ilagay.
Kondol. <laughs>
Kondol, patola, upo at kalabasa. O ano, pwede yun. <laughs> Tatlo, apat na kagad sila, oh.
Mm.
Kondol, patola, upo at kalabasa.
Lahat di balag.
Lahat nandun siya. Ano? Game?
Tapos ganyan lang yung balag, no?
Bakit?
Maliit.
Mag-adjust na lang sila. <laughs> Dagdagan natin.